Umaaray na ang mga magsasaka sa Bulacan dahil sa pambabarat ng mga trader. onse pesos kada kilo na lang daw kasi ang bili ng palay sa kanila. Hiling nila makialam na ang gobyerno sa presyohan. Nasa frontline ang balitang yan si Kari Cator.
Mismong si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang nagbantay sa repacking at pagbabagsak ng mga aning palay sa warehouse na ito ng National Food Authority sa Malolos, Bulacan. Ayon sa kalihim, mas mainam sana kung sa mga magsasaka pa lang na repack na ang mga palay.
Ah, yung sako ninyo, ah, pwedeng sa inyo naman galing. Kayo na bumili at pag dineliver nyo rito, yun na nga, ulitin ko lang, babayaran namin yung ah, sako ng thirteen pesos ah, per sack na binaba nyo. Kung mangyari yun, di ang bilis natin dyan.
Tiyempo ang pagbubukas ng warehouse na ito lalo't napupuno na rin ang iba pang bodega ng N F A. Matapos mabarat umano ng mga trader, sako-sako ng palay na ang dinadala ng mga magsasaka sa N F A warehouse na ito sa Malolos, Bulacan. seventy thousand bags daw ang kasya rito. Bumagsak sa onse pesos at singkwenta sentimos kada kilo ang presyo ng sariwang palay sa ilang bahagi ng Bulacan. Sa bayan ng Bocaue kung saan maraming rice millers, eighteen pesos na raw ang pinakamataas na bili sa palay kahit sa mga nanggaling pa sa ibang probinsya.
In the rule of yung tinatawag na supply and demand, kung maraming demand, dapat mas mataas ang presyo. So, ibig sabihin sa naririnig ko sa sinasabi mo, eh, nag-uusap-usap yung mga loko ngayon. Di imbestigahan namin yung mga taga-Bocaue. <laughs>
Pero hiling ng magsasakang si Leonardo, makialam na raw sana ang gobyerno sa presyuhan ng mga trader at miller.
Kahit na nineteen above, mas maganda. Pinakamababa na yung nineteen. Kita na rin kami ron.
Seryosong pinag-aaralan na raw ng D A na magtakda ng floor price sa palay bago ang susunod na anihan sa mga huling buwan ng taon. Pero giit ng ahensya, mas magiging mabisa raw sana ito kung maibabalik ang ilang probisyon sa ilalim ng Rice Tariffication Law.
Kailangan din yung lahat ng retailers at traders ay uh, maka- kailangan by law is mag- mag-register sa N F A para nga natin makontrol lahat sila. Bulag kami sa N F A kung sino-sino mga to eh. No, parang it's a cat and mouse game eh. Kasi by law hindi na required. So kailangan yun na yung regulatory powers ng N F A kailangan may balik. Dekada-dekada na siguro, no?
Nagbabalita mula sa Frontline, Kari Cator, News five.
Hindi, ayusin natin, ayusin natin.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.